Ang isa sa pinakamahirap gawin bilang Kristiyano ay ang umamin. Umamin na nagkamali ka. Umamin na may mali pa rin sa puso mo. Umamin na kailangan mo pa rin ng tulong ng Diyos. Pero alam mo ba, ang pag-amin ang unang hakbang sa tunay na pagbabago. Sa 1 John 1:9 sinasabi, "If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Ang ibig sabihin nito, ang Diyos ay hindi naghahanap ng perpektong anak, kundi ng tapat na anak. Yung marunong magsabi ng, "Lord, nagkamali po ako. Pero salamat dahil may kapatawaran pa rin sa inyo." Minsan kasi akala natin kapag itinago natin ang kasalanan, mawawala. Pero sa totoo lang, lalo lang tayong binibigatan. Ang lihim na kasalanan ay parang sugat na tinatakpan pero hindi ginagamot. Kaya patuloy na sumasakit at hindi gumagaling. Kaya sabi ng Diyos, "Ipakita mo sa akin ang sugat mo at ako ang magpapagaling." Kapatid, huwag mong hayaang lamunin ka ng hiya o guilt. Ang Diyos ay hindi nagagalit para parusahan ka, kundi nagagalit dahil gusto niyang mailigtas ka. Ang pag-amin ay hindi tanda ng kahinaan, ito ay tanda ng lakas ng loob na magtiwala sa Diyos. Let's pray. Panginoon, salamat dahil kahit makasalanan kami, hindi niyo kami tinatakwil. Turuan niyo po kaming maging tapat sa inyo, hindi lang sa aming salita, kundi sa aming puso. Linisin niyo po kami mula sa mga bagay na humahadlang sa aming pagbabago. At tulungan niyo po kaming mamuhay sa liwanag ng inyong katotohanan araw-araw. Amen? Kapatid, kung gusto mong maranasan ang tunay na pagbabago, magsimula sa pag-amin. Dahil sa bawat "Lord, patawad," may kasunod na "Anak, pinatawad na kita."